Good day mga idol! Kadarating natin galing sa trabaho mga idol. At ito na mga idol, magbibihis na tayo dito mga idol. Ayan mga idol, tayo magbibihis na. Dahil may dala tayong kamote galing sa company mga idol. Ayan, binigay ng company. Ganon sila dito mga idol. Pag minsan yung buong pinya mga idol, mag-, nagbibigay sila ng tigi isang pinya mga idol. Pag minsan naman patatas. Ngayon kamote yung binigay nila mga idol. Ayan. At pabihis na nga tayo for today's video mga idol. Ayan. Ayan. Ang patapon-tapon lang mga idol. Ayan mga idol. At iikot tayo. Magpapalit tayo ng damit. Tara na na. <laughs> At pumunta na nga tayo dito sa kusina mga idol. Painit muna natin yung mantika bago natin ilagay yung pipirituin natin mga idol.
Wow.
After ng mainit yung mga idol, ayan yung mga kamote na hiniwa ko mga idol. Ayan. Hindi ko na tinanggal yung balat mga idol. Ayan mga idol.
Oh no!
At eto na nga mga idol, ilalagay na natin yung kamote mga idol. At yan lang yung kakainin natin mga idol, yung kamote. Ayan. Nung last month pa tong video na to mga idol <laughs> dahil nga tinatamad tayo. Tinatamad na tayo mag-edit mga idol.
Ah?
Kasi nga napaka-busy natin mga idol, kaya tinatamad na tayo mag-edit. And tinry ko nga yan ulit mga idol mag-edit. Ayan. At ito na nga mga idol yung pinirito natin. Tikman na natin kung masarap. Ayan, nyam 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 mga idol. Napakasarap ng kamote mga idol. Lalo na napaka-crispy mga idol. Ayan, napakalutong.
Yes!
At ito na nga mga idol, punta na nga tayo dun sa palengke mga idol. Mga idol, another day to mga idol. Pupunta tayo sa palengke, bibili tayo ng pwede natin maluto mga idol. At bumili na nga ako, nagbabayad na ako kay Ali. Ayan mga idol. At ito na nga mga idol, bibili tayo ng baboy mga idol, two hundred na baboy. At bumili na rin ako ng kamote mga idol.
Oh.
Ayan, dahil nga gutom na tayo.
Yes.
At ito na nga, pumunta na tayo sa P X Mart mga idol. At tumingin nga ako ng mga pwedeng mabilhan dyan mga idol. At nakarating na nga tayo dito sa door mga idol. At pumunta ako sa rooftop ayan mga idol. Hanggang sa muli mga idol, salamat sa panonood.